Magandang araw sa ating lahat dyan mga boss. So welcome back sa ating vlog mga boss, o welcome back sa ating YouTube channel mga boss. Uh, for today's video mga boss, uh, nataron diri sa area mga boss, no. Uh, lipay kita mga boss kay sa wakas ni ulan na jud mga boss, gabi eh. Perting kusuga sa ulan mga boss. Uh, sangko sa langit atong pasalamat sa Ginoo, no, kay kusog kay ulan. So nakapanalod ta mga boss sa mga drum, sa inana kana sa likod nako laton. Ana kanang blue. So puno-puno jud mga boss. Ah, nakulang pa atong sudlanan, no. So puhon mo palit og mga daghang sudlanan kay para inig mabot inani mga boss na mo og init tag sa kabulan mga boss. So, di ta mahutdan og tubig. So di ta mahutdan og pambisbis sa durian mga boss. So kanang duriana mga boss, kung makaistorya pa ni siya, no. So lipay kay siya, no, kay na ulanan jud siya kusog, oh. Pansin niyo ang yuta. So unta mga boss na mo segunda mga boss ang ulan kay para mutuhop na sa kuano sa yuta. Oh, kay kani sa kaulanan na lang ni. So durian na to mga boss. So, lipay kay mga boss. So karon mga boss, nataron diri sa area, no. Ah, atong buhaton mga boss kay kuan nagpapalit gikan magkalinan akong ganga, no. So nagpapalit ta mga boss og abuno mga boss. Kay mag-abuno ta mga boss. Ah, tara mga boss, oh. Mo na itong gipapalit na abuno. Tara mga boss. Tara. Tag sa kilo ra ni mga boss kay atong gipalit urea og complete mga boss, fourteen fourteen. So tag sa kilo mga boss. Ah, kana lang sa atong gipalit mga boss kay para sa mga gagmay lang sa atong iabunuhan mga boss, no. Kay para sa ugat ug sa dahon. Kay importante maabunuhan atong gagmay, no. Kay ang dagko abunuhan japon nato pag natay saktong budget, no. Ah, atong buhaton karon nataron diri sa area. Ah, mag-abuno ta. Ah, bago ta mag-abuno mga boss, atong suruyon sa atong mga bulak dito, no. Atong bulak dito na i-update na ko sa inyo mga boss katong kinaunhan na ipakita na ko inyo sa video, no. Ah, pakita na ko sa inyo mga boss kung unsa nakadagko ang bulak mga boss. So sa paygulat ninyo mga boss. Tara. Ah, nataron diri oh. So mapansin niyo mga boss. Ah, nag-ulan jud gabi oh, kay napay tubig na bili, no. Oh, di ba? So mao ni mga mga boss oh. Update nato sa mga bulak. So, dagko na siya mga boss oh. Oh. So gamay na lang kulang ani mga boss, pwede na nato mag-spray, no. So kung mapansin niyo mga boss, wala pa ta nag-spray pero nanay murag namatay, no. Oh, nangalaya. Pero dili kay daghan, no. So natural ra na siya mga boss. Kay dili jud tanan bulak mo sulpot. So daghan po kay ng bulaka mga boss, di pa na mao, no.
Asa niyo? So pag may nana na mga boss, dako-dako pa na mga boss, murag Julin mga boss, pwede na ta mag siguro mga boss, mga kuan, mga one week gikan karon, one week karon, gikan karon mga one week pwede na ta mag-spray ani no. So daghan nang ngutana mga boss kung kanus-a daw mag-spray sa bulak. So unsay ipang spray no. So mga boss, base sa among practice diri sa area mga boss. Sa amoa lang ni mga boss ha. Lahi po tong practice sa uban no. Pero base po sa atong impormasyon na nagapangutana ta. Um, uh, mura ini uh, ang oras na ating spray kay kuan ini July na kadagko no. Tapos ang gina-spray na to mga boss sa among practice diri mga boss kay kuan naga-spray ta og foliar, tapos calcium boron, tapos insecticide mga boss, nag-spray po ta no. Ah, inani mga boss atong gamit na foliar fertilizer kay kuan, pwede mo mogamit og California grower, California grower mga boss. Ha, katong kuan na siya mga boss, katong inani kadako na siya mga boss, dako siya puti og color. So pangutana lang mo sa mga palitana no. California grower. O pwede pud mo mogamit mga boss og foliar na kuan kanang growmore. Growmore na pink. Katong yellow man gud mga boss ha, kuan to katong wala pa nagabunga no. So ang growmore na pink, ah uh, same ani mga boss na nagabunga na siya no. So mo ni purpose to niya na foliar. So ano mag-abono ta og foliar mga boss? Ah, uh, isa lang ko mastorya sa inyo mga boss para masuportahan na to ang bulak. Ang bulak na may nani mga boss para dili mga taktak. So need ta mag spray og foliar para suporta sa bulak. Kung sa bata pa mga boss, gipakaon na to mga boss para mudako. So mao na mga boss atong ihatag idea sa inyo ano. Og sagulan na to mga boss og balag dili pa kay daghan og insecticide no. Pabaho lang mga boss para pag naay mo mo kuan na insekto mga boss, so dili kay siya ka-penetrate no. Kay mabahuan siya sa, sa insecticide no. So dili kay inyo daghanon ang dosage mga boss. Ha, katong mo katong tama-tama na ang dosage mga boss kaning lingin na dagko na niyo. So kato lang mga boss, ah spray mo og calcium boron mga boss. Katulo mag-spray mo calcium boron pangpakapit na siya mga boss no. Ah, murag mapalit guro na medyo mahal na siya mga boss, pero sige lang mga boss kay dugay man ang morot no.
So kato lang mga boss, uh, update nato sa bulak no. Uh, mga to update nato sa bulak mga boss. Uh, mga karon gikan karon mga mga one week mga boss, so pwede na ta mag-spray no. Uh, spray ta og calcium boron, spray ta og foliar, uh, California grower, ay California grower o o pwede pod Growmore na pink. O butangan na to og kuan kanang insecticide. Gamay lang no, babaho lang. So mo to mga gamit mga boss kay kailangan jud ta mag-spray ana no, pangpapugong sa mga bulak. So karon mga boss, atong buhaton, uh, mag-abono ta mga boss kay nakita na to sa durian. Uh, medyo dugay-dugay ta no gikan sa pag pag street og ginit wala ta ka abono. Ta ka abono. So karon uh, mag-abono ta og durian para makakaon ang ugat. Ah, kay kani man gud giabono na to mga boss na presa niyo. Kana iti na siya mga boss. Iti. So kana siya mga boss, dili din na siya dali na supsupon sa ugat no. Kay kana siyang organic, uh, inday-inday na siya kuno supsupon sa mga ugat. So kailangan ta mo abono og commercial fertilizer. So kato lang mga boss. Kato lang mga boss atong update diri sa area no. Uh, lipay kita mga boss kay ang update nato sa panahon, kusog kay ulan gabi no. So karon paminaw nako basig muulan na pud kay dag-om na pud. Basig muulan na pud mo segunda. So maayon ta no kung mo segunda ang ulan. Eh para malipay ang mga tanom mga boss. Ug malipay pud ta mga boss na mga farmer mga boss. Uh, time check mga boss. Alas uh, kwanto ron? Alas kwatro kwarenta. So taod-taod magsugod na ta og abono sa durian mga boss. So katulo mga boss, ko unta mga boss na namoy natun-an sa to video karon no. O kung bago lang ka sa atong YouTube channel mga boss, paki-like ug subscribe mga boss. Salamat.